Sa puging manunulong si Kajon. So yun guys, kami ay nagkakatay ng baboy. Ayan ang mga tropa oh. Nakapagkatay na ho kami ng manok. Ayan, nari na lang hong baboy. Nari ang ating mga tropa, mga katulong natin.
Peace, diba? Wala kami load.
Papainit pa kami ng tubig at mm, naubusan. Dinala niya sa lipa.
Oh, mantika niya diya.
Eh, may binyagan ho din.
Ano?
<laughs>
Saan pala si Totoy, be?
Abangan nyo ho, mamayang madaling araw kami pagluluto.
Totoy, oh. Lobo.
Ayan. Ito na at kami nagagayat na. Aray ho ating mga manunulong.
One down.
Tadtada na ho aray. Shout out sa puging manunulong si Kajon.